Kahulugan ng itim na ulap sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga itim na ulap ay maaaring mukhang nagbababala o nakakatakot. Ngunit ang mga panaginip na ito ay maaari din magbigay ng pananaw at gabay. Ang mga itim na ulap ay kumakatawan sa mga mapanirang emosyon, pesimismo at isang pakiramdam ng nalalapit na kapahamakan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras sa iyong buhay. Kung nakikita mo ang iyong sarili sa loob ng isang itim na ulap sa panaginip, ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaramdam na nakulong sa isang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Mahalagang tandaan na ang mga panaginip ay kadalasang subjective at personal, at ang interpretasyon ng isang panaginip ay maaaring mag-iba. Ang mga panaginip tungkol sa mga itim na ulap ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang nakakapinsalang emosyon. Ang mga itim na ulap ay kadalasang sumasagisag sa mga negatibong emosyon tulad ng takot, pagkabalisa, depresyon o galit. Ang nakikita mo ang iyong sarili na napapalibutan ng mga itim na ulap sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa labis na damdamin na dapat mong harapin. Pangalawa, ang paparating na panganib. Ang mga itim na ulap ay nagbababala sa paparating na panganib na dapat mong paghandaan. Ang banta ay maaaring nauugnay sa iyong personal o propesyonal na buhay. Bigyan pansin ang anumang iba pang mga detalye sa panaginip upang maunawaan ang likas na katangian ng banta. Pangatlo, ang mga isyu na hindi nalutas. Kung nakakita ka ng mga itim na ulap sa iyong panaginip, ito ay tanda ng hindi nalutas na mga isyu o salungatan na dapat mong tugunan. Ang mga ito ay maaaring nauugnay sa iyong mga relasyon, karera o personal na buhay. At ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na harapin ang mga ito bago sila maging mas makabuluhang mga problema. At ang pang-apat, ang espiritual na simbolismo. Sa ilang espiritual na tradisyon, ang mga itim na ulap ay ang mas madidilim na aspeto ng sight. Kung nakakita ka ng mga itim na ulap sa iyong panaginip, ito ay isang senyales na dapat mong galugarin ang iyong panloob na sarili at harapin ang anuman negatibong paniniwala o pag-uugali na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga itim na ulap. Ang mga madilim na ulap ay sumisimbolo sa isang nagbababala na presensya sa iyong buhay. Iminumungkahi nila na may isang kakilakilabot na maaaring mangyari sa lalong madaling panahon at dapat mong harapin ito. Ang mga itim na ulap sa iyong panaginip ay nagbababala din sa iyo na alagaan ang iyong sarili at iwasan ang paggawa ng mga pabigla-bigla na desisyon na maaaring magdulot ng karagdagang mga problema.
Ang pagtugon sa mga negatibong emosyon o sitwasyon bago sila umakyat sa isang bagay na mas seryoso ay mahalaga. Oras na para umatras, suriin ang problema at gumawa ng plano para harapin ang mga isyu. Sa makatuwid, mahalagang isaalang-alang ang konteksto ng iyong panaginip. Kung patuloy ka magkakaroon ng paulit-ulit na mga panaginip na mga itim na ulap, maaaring sulit na humingi ng patnubay ng isang propesyonal upang matulungan kang mas mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na ulap ng bagyo. Ang isang panaginip tungkol sa mga itim na ulap ng bagyo ay may mas matindi kaysa sa nakaraang panaginip. Iminumungkahi nito ang isang makabuluhang krisis o salungatan ay nagbabadya sa abot tanaw. Ito ay isang metapora para sa isang personal na pakikibaka o isang palatandaan na isang malaking pagbabago ang darating sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na nakakaramdam ka ng pagkabalisa, pagkabalisa o kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa mga nakatagong takot at emosyon na iyong kinakaharap. Ang mga itim na ulap ng bagyo ay maaaring kumakatawan sa madilim at hindi tiyak na mga aspeto ng iyong pag-iisip na maaaring pinigilan o iniiwasan mo. Sa pamamagitan ng paglitaw sa iyong panaginip, ang mga takot at emosyong ito ay inilalabas na pinipilit kang harapin at maayos na harapin ang mga ito. Bagamat maaari itong maging isang komplikadong proseso, ito ay kinakailangan para sa iyong paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na ulap sa kalangitan. Ang isang panaginip ng mga itim na ulap sa kalangitan ay maaaring nakakatakot at walang pag-asa. Maaari ka makaramdam ng pagkaligaw sa kadiliman at hindi ka makahanap ng paraan sa iyong mga problema. Bagamat ang panaginip na ito ay maaaring mukhang isang negatibong karanasan, maaari ring itong magsilbing paalala na gawin ang mga bagay ng paisa-isa at tumuon sa paghahanap ng maliliit na sandali ng kagalakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na ulap at kidlat. Ang panaginip tungkol sa madilim na ulap at kidlat ay maaari maging isang nakakabagabag na karanasan. Gayunpaman, ang gayong mga panaginip ay maaari rin magkaroon ng makabuluhang kahulugan. Halimbawa, ang gayong panaginip ay maaari magpahiwatig ng biglaang pagbabago o kaguluhan. Iminumungkahi nito na makakaranas ka ng malalaking pagbabago sa iyong buhay. At ang pag-angkop sa mga pagbabagong ito ay maaaring tumagal ng trabaho. Sa makatuwid, ang pagbibigay pansin sa iyong paggising sa buhay ay mahalaga kapag meron kang gayong mga panaginip.
dahil maaari itong maging isang babala. Sa paggawa nito, maaari mong ihanda ang iyong sarili para sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap at iakma ng naaayon. Bukod dito, ang gayong mga panaginip ay maaari rin magpahiwatig na kailangan mong maging mas mapamilit at kontrolin ang iyong buhay upang maiwasang mahuli sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ito ay isang mensahe mula sa iyong hindi malay na isip na nagsasabi sa iyo na kailangan mong pangasiwaan ang iyong buhay at patnubayan ito sa direksyon na nais mong puntahan. Mahalagang tandaan na ang pagkontrol sa iyong buhay ay hindi nangangahulugan na kailangan mong kontrolin ang lahat. Dapat ka maging flexible at madaling makibagay sa pagbabago habang nananatiling tapat sa iyong mga halaga at layunin. Sa paggawa nito, maaari ka mag-navigate sa anumang mga bagong hamon na darating sa iyong paraan at lalabas na mas matatag at mas matatag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na ulap at ulan. Ang isang panaginip ng madilim na ulap at ulan ay maaari maging isang malakas na simbolo ng emosyonal na pagkabalisa. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang panahon ng matinding kalungkutan o pagkawala at nagmumungkahi na nagpupumilit kang unawain ang iyong nararamdaman. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka sa mga pangangailangan ng iyong pang-araw-araw na buhay tulad ng trabaho o mga obligasyon sa pamilya. Maaaring nakakaranas ka ng isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan o kawalan ng pag-asa at kailangan mong humanap ng malusog na paraan upang makayanan ang iyong stress. Kung madalas ka magkaroon ng ganitong panaginip, maaaring ito ay senyales na kailangan mong magpahinga at muling magkarga ng iyong mga baterya. Maaaring kabilang dito ang pagbabakasyon o pagsali sa mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng pagpapahinga. Maaari ka ring makinabang sa pakikipag-usap sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan at pagbuo ng mga estratehiya para sa pamamahala ng stress at pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahawakan ang mga itim na ulap. Ang isang panaginip na hawakan ng mga itim na ulap ay isang malakas na simbolo ng pagbabago at paglago. Iminumungkahi nito na handa kang harapin ang iyong mga takot at harapin ang mga hadlang na pumipigil sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka makipagsapalaran at tuklasin ang mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Ito ay isang paalala na maging matapang at walang takot sa paghabol sa iyong mga pangarap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay sumasailalim sa isang espiritual na paggising o isang makabuluhang pagbabago sa iyong personal o propesyonal na buhay.
Ito ay maaaring panahon ng malaking pagbabago at paglago at maaari ka makaramdam ng pananabik na may halong kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Magtiwala na maaari mong inavigate ang mga pagbabagong ito at maging mas mapamilit sa kabilang panig. Tandaan na manatiling tapat sa iyong sarili at sa iyong mga pinahahalagahan at huwag matakot na humingi ng suporta sa iba kung kailangan mo ito. Ang iyong mga pangarap ay abot kamay at ang pangarap na ito ay isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa pagkamit nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na ulap na tumatakip sa buwan. Ang panaginip ng mga itim na ulap na tumatakip sa buwan ay nangangahulugan ng kawalan ng katiyakan at pagkalito. Iminumungkahi nito na sa tingin mo ay nawala o hindi nakakonekta sa iyong tunay na sarili at dapat kumonektang muli sa iyong panloob na patnubay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahihirapang magkaroon ng kahulugan sa isang sitwasyon o desisyon at dapat na tumalikod upang makakuha ng pananaw. Higit pa rito, ang mga itim na ulap ay maaari ding magpahiwatig na nakakaranas ka ng panahon ng emosyonal na kaguluhan o pagkabalisa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nakaramdam ka ng labis na mga nakakapinsalang emosyon tulad ng takot, kalungkutan o galit. Ito ay isang senyales na dapat mong harapin at harapin ang mga damdaming ito upang sumulong sa ibang paraan. Samantalang ang mga itim na ulap ay sumisimbolo sa nakatago o pinipigilang damdamin na dapat mong ipaliwanag at iproseso upang gumaling at lumago. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagbibigay pansin sa iyong mga damdamin at pagmumuni-muni sa iyong panloob na mga kaisipan at damdamin ay mahalaga.